So, for today's video mga kapangs, magluluto tayo ng alimango. So, ayan siya. Mga ilang piraso lang yan. Kasi nag-request yung aking anak. And then, ito yung ating butter, sibuyas, bawang, and then yung ating Sprite. So, ayan. So, let's go. Una natin, syempre, yung ating, lagay na natin yung ating butter. So, ayan. So, tunawin lang natin to. So, ayan, natutunaw na yung ating butter. Ilalagay na natin yung ating bawang. So, maraming bawang dapat. Dagdag na natin yung ating sibuyas. Then, syempre, ilalagay na natin yung ating alimango. So, naganyan na yung kulay niyan kasi, ano yan, nilapuan ko muna. Inano ko siya sa kumukulong tubig. Nilapwa ko lang siya saglit ba? Para matanggal yung mga dumi-dumi kumakapit. Mga or langsa ba. Then, syempre, ilagay na natin yung ating Sprite. Kalahati lang daw to, sabi ng asawa ko. Kalahating Sprite lang daw. So, ayan. Then, dagdagan lang natin ng paminta. At saka, syempre, yung ginisa mix. Yan. Then, pakuluan lang natin mga ilang minuto. Takpan muna natin. Yan. So, titingnan natin. So, ayan na siya. So, ayan, okay na siya. So, kumunti na yung sabaw. Hindi ko siya patuyuan kasi masarap yung sabaw nito eh. Sarap ilamas sa kanin. So, ayan, okay na siya. Pwede na to. Thank you for watching.